Hello mga ka-idol, panoorin nyo ang aking Miya kung gaano ako namatay na dito. Hinamatay naman. Panoorin nyo ang aking Miya para na ito napatay si Pani. Panoorin nyo naman, one v one na kami dito para <laughs> panoorin niyo naman ang sakit nito. Ha, nagtipi-tipi pa sila sa mukha. Ha, panoorin na nyo si Pani, panoorin nyo naman. Ha, panoorin naman niyo. Panoorin naman dito mga idol. Dire, panoorin mo naman dito mga idol. Pang, patay ka na sa ikaw, panoorin naman, muntik na pumatay dito. Uwi muna tayo kasi ang sakit naman ang lala. Panoorin nyo naman. Hmm, panoorin nyo naman yan nyo. Double kill na to. Panoorin naman. O, dito sa demonyo, magdemonyo muna. Panoorin, one hit ka na sa par. Ikaw, sumunod ka. Panoorin na sad, panoorin na sad. Mm, paiyak na tong kalaban na ito. Panoorin na sana. Ang sakit na ko. Ah, mm, lala, lala. Panoorin nyo, lala naman ha. Lala naman ako maglaro. Mm, panoorin na mo, muntik na ako matay dito mga para kabidyan. So, na, panoorin naman ninyo mga lods. Ikaw, panoorin na. Panoorin naman. Panoorin nyo naman, patay na to si Manny. <laughs> Ha, panoorin nyo naman. Muntik na ako patay. Usa kadas lang ko dito mga pat. Patay naman. Ha.